Oh. Bukas pa ito makakarating. Bukas pa. Oh, bukas ka pa makakarating sa Naga. Sa haba ng traffic. O sige, putulin natin. Bye-bye! Sa Quezon Province, oh. Sa Lopez, oh, traffic na.
Tapos ko kaya.
Oh, Tagkawayan. Oh, traffic na. Shout out sa bus na ito. Anong number niya, no? Yan ang number, oh. Oh, shout out. Traffic na. Hanggang Ragay na ito, mga katambay. Hanggang Ragay. Ang traffic. Oh. Kaya mo, oh, mabilis pa ang lakad ng tao kaysa sa takbo ng sasakyan, oh. Traffic na. Hanggang Ragay yan, mga katambay, oh. Sa
Lupi. Ano ba yung natabang?
sa Andaya. Hanggang Andaya.
Ano ba yung natabang din?
Oh.
Lupi.
Oh, Andaya at Lupi. Doon may gumuhong lupa. Yan, oh, hanggang Ragayan. Hanggang Ragayan, boss. Hanggang Ragay. Traffic. Oh. Yan, oh. Oh, ito, anong bus ito? Kia bus, oh. Yan, oh. Oh, Kia bus. Oh. Shout out. Yan, oh, traffic na sa abot na ito ng Gumaca. Gumaca Quezon hanggang Ragay. Hanggang Andaya. Oh, traffic na mga katambay. Sa dami ng sasakyan. Oh. Hanggang Lupi yan, boss. Hanggang Lupi. Oh. Hanggang Ragay yan, traffic. Umabot na ng Quezon. Oh. Papap. Papap. Oh, alam mo ninyo, oh. Um, oh. Oh, ayan. Ito, nagtipid na ng ano, oh. Shout out sa truck na sinakay ng mga sasakyan, oh. Sinakay na, oh. Yan, oh. Oh. Oh, shout out. Sinakay na sa truck ang mga van. Ah, three hundred pala. Oh. Sinakay na sa truck para makatipid na ng inip. Oh.
Oh, ito, sinakay pa rin sa truck ang mga L three hundred, oh. Oh, sinakay na, nagtipid na. Hindi kaya ang inip, mga katambay, oh. Oh, yan, ah. Oh. Oh. Meron ka yan, hanggang Gumaca. Sa Jollibee ng Gumaca. Traffic na hanggang Ragay, Andaya. Andaya Ragay, ano yun, Camarines Sur. Yan, basta doon sa Lupi. Doon sa gumuhong lupa. Yan, oh. Nakarating na rito ang traffic sa haba ng, sa dami ng sasakyan. Oh, shout out, boss. Oh. Yan, tingnan niyo, sa dami na, ano, dami nga mga biyahero. Ano na ngayon, twenty-one na ng December. Oh. Bukas, lalo na, mas marami yan, oh. Mas marami yan bukas. Oh.
Anong ginagawa mo? Iniwan ka nag-isa.
Oh. Kaya mo, ang bagal, oh. Abutin tayo ng samsiyam. Baka makarating ng Bisaya. Kabisayaan, oh. Kaya yung mga nagtatangkang umuwi ng Bisaya, oh, agapan na ninyo ang alis. At ang traffic, nasa Quezon Province na, oh.
Ilang viewers na? Ilang view na?
Yan, oh. Kaya magbaon ng maraming pasensya at talagang traffic. Traffic yan. Magpapasko na, mga katambay, oh.
Oh, itong itong ba na ito, biyaheng Bisaya pa oh. Nakaka maghapon na. Oh. Yan oh. Ito pa, biyahero, papunta pa itong Mindanao, Davao. Oh. Biyahe Davao itong ano ito. Everest, oh yan oh. Maghapon na bago makarating ng Quezon Province.
Wala, wala.
Oh. Dali, papa, papa, papa.
Ito mahina kay. Tuwak mo nga agad na.
Wala. Okay na eh, doon na ano, hindi pupunta kayo, mama ko, ba't padayon natin?
Pulutan na.
Oo, siyempre ito eh na.
Eh, prito yun, ulam na.
Lagi ko nadakot na eh.
Hindi mo pinatawid doon na yo. Kung pinatawid mo, ipit yun.
Ahuli mo yun.
Ha?
Ahuli.
Ayaw nahuli mo nga, binigay mo sa akin ay binugbog lang ng talsa yung alpas, patay.
Patay.
Oo, namatay. Na, namana yung bulok na.
Eh, alpas yun ay.
Oo ay, uy, sinabong naman ay. Nakapasok sa sa loob doon na yun, ay di.
Oo, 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 oo. Papa! Hoy!
Papap, dali, ipot na, lapitan mo doon, papap kayo, dali, papap kayo.
Puta nga, papap na! Dapat ay naka isang daan na ngayon. Kung may mahaba ng tabo yung dinala mo.
Oo, mahabang kawayan, nakapot na.
Oh, may sasakay oh. Babalik na.
Eh, karambolan. Kaya traffic. Kita kuno. Kita kuno. Driver man tinatiyo yun.
Ganyan, oh.
Kaya, kaya, kaya.
<laughs> Patay. Yan, oh, mabilis-bilis na ngayon, oh. Yan, mabilis-bilis na ang takbo ngayon, mga katambay. Ah, twenty na ang speed. Yan, oh. twenty. Isang oras, mga katambay. Kaya talagang malayo-layo pa ang Andaya, Ragay, at Pili. Lupi, Lupi pala, Lupi. Yan. Napaka, ano, ayan, nauubos na ang sasakyan, oh. Yan, mabilis-bilis na, oh. Pero hanggang Gumaca pa rin ang pila ng sasakyan. Puno-puno sa Gumaca, sa may Jollibee. Yan. O, nagbilis-bilis naman ngayon, oh. Baka mga nawala na ang traffic. Oh. Yan. Oh, yan. Oh, yan. Oh, yan. Oh. Oh, madalang na. Sige. Diretso pa rin ang mga ano. Oh, yan, oh. Ma mabilis na ngayon ang takbo ng mga sasakyan dito. Ma nadalang-dalang na. Malayo na ang pagitan. Mabilis-bilis na ang takbo nila. thirty na, thirty na ang speed nito, mga katambay. Kaya mamaya uli, mag-iipon uli ng sasakyan sa ano. Kung bakit nagtatraffic, mga katambay, sira-sira ang karsada. Oh, may ambulansya pang nahabol, mga katambay.
Oh, yan, nag-iipon na naman mga katambay, oh. Nakatigil na naman ang mga sakyan. Dumami na naman mga katambay. Talagang marami pa sa guma. Ha? Hanggang siyain pala. Hanggang siyain, naabot na ng Atimonan mga katambay. Ang pila ng sakyan. Atimonan to Ragay. Yan, oh. Atimonan Ragay. Gano'ng kalayo yun? Isipin ninyo. Oh. Yan. Atimonan Ragay, Lupi. Ayan, tumigil na naman. O, dami na naman sakyan mga katambay. Napuno na naman. Yan, sinalubong na ang mga makukulit na bus, mga katambay, oh. Sinalubong na. Bate! Hanggang Ragay. Ragay Lupi. Ang traffic. <laughs> Oh, shout out kayo dyan, shout out. Oh, sa driver Superline. Yan. Oh, one hundred six. Yan, oh. Oh. Hey! <coughs> Oh, shout out, idol. Oh, shout out, shout out. Ha?
Ah, dito ka na ba nang sumakay si Angel?
Wala.
Ay, si Kuya pala. Ay, kanina pa yun, pabayaan eh. Baka ngayon lang nakarating doon, ay pabalik pa na yun. Dito hanggang dito, eh. Kay Kuya yun. Sabi kayo ako. Gagabi kayo na pabalik ay alas kwatro, nakasakay. Ah, ah mag alas kwatro pala. Sa haba ng traffic niya. Ay,
Yan, sa haba ng traffic. Ragay to Gumaca, Quezon. Yan. Ang haba ng traffic hanggang Ragay. Ay, agyag na, oh.
uh, binabalita yung uh, Camarines Sur na yun ay ang traffic ay.
Oh.
Camarines Sur at Camarines Norte ayan oh.
Hmm.
Traffic. Gawa ng
O sige, mahaba na ating video.
Gawa ba kayo tuloy? Gawa ba yung kalsadang nagtatabag?
Atin na itong puputulin na at dumami naman ang mga sasakyan, oh.
Kaya traffic dito.
Yan, oh, Gumaca hanggang Ragay ang traffic mga katambay. Yan. Sa unahan pa ata ng ano, ng Ragay sa may Lupi. Ano na yun, Camarines Sur na ata yun. CamSur o ano man, sa Bicol, basta sa Bicol kung ano yun. O sige, dito lang, hanggang dito lang muna. O bye-bye. Sige, aabot pa natin itong biyaheng Naga. Bukas pa ito makakarating ng Tabaco.